Hello mga kalikot, shout out. Paki-subscribe na lang sa aking YouTube channel. Yan mga kalikot, power supply ito ng DVD, pinutol ko. Tapos, ito yung sounds niya. Medyo. Yan. Tapos, mga kalikot, ito pala yung power supply niya. Yan, pinutol ko kasi sayang yung audio. Yan, pinutol ko. Ito yung gagamitin natin. Ilalagay natin ito sa Bluetooth speaker. Yan. Ito yung speaker niya, oh. Ito. At saka ito yung ampli niya. Yan, yung amplifier niya. Yan ang lalagyan natin. Yan. Kasi sira na yung IC nito. Pag pan-charge, wala naman na nabibili dito sa amin. Kaya, didirekta na lang natin sa 5 volt. Yan. Pan-charger mga kalikot yung ginamit natin ay hindi kaya na nagpapatay-patay yung sounds. Nagda-drop siya. Kaya, power supply ng DVD ang gagamitin natin. Kaya na linagyan ko na ng cord para hindi na yan. Di ko na pala pinakita mga kalikot yung paglagay. Papakita ko na lang sa inyo na ilinagay ko sa loob. Yan. Magana na. Sa tingin niyo mga kalikot sa video, parang nag-blink yung power niya, yung ilaw na pula. Pero hindi yan nag-blink personal. Yan o. Yan, linagay ko na o. Andun na sa loob yung ano, yung power supply ng DVD Yan.
section.
So, mga kalikot, subukan niyo kung wala na magagawa. Tapos, sa sounds. Ala, sira lang yung chargeran niya. Wala na talagang magawa. Idirekta niyo. Hanap kayo ng power supply sa DVD. Hanapin niyo yung 5 volt niya. Sis kayo magkuha. Yan o. O, tingnan niyo. Andun na yan sa loob, oh.
Hindi ka na po tayo ng shift.
Oh, yan.
Shift ka na.
So, ganyan lang mga kalikot. Tapos, tinesting ko na ito. Hindi lang natin ma-fly kasi isa lang yung cellphone ko. Walang namamatay pa. Ibinidyo natin kasi pag binidyo, yung nagamitin natin sa Bluetooth, para hindi kaya namamatay yung cellphone natin. Kaya, ipapakita ko na lang sa inyo na gumagana siya.
Remember sa akin na sabi ko,
O, hanggang dito na lang mga kalikot.
Isang araw kasi hindi na ako.